Naging araw, ako pala si Dodong, ang pinakamagaling na electrician dito sa Pilipinas kasi sila nandun na sa abroad. Kaya ako na ang pinakamagaling na electrician na natitira dito sa Pinas. O baka naman boss, taasan mo ako sahod ah. Tinanong ako ng aking boss kung okay pa ba daw yung mga wiring. Sabi ko, hindi na pwede boss, unsafe na, pwede na ito sa junk shop. At hingin ko na lang po lahat. Ayan. Sabi niya, okay, no problem, palitan na lang natin. O, walang paligoy-ligoy yung boss ko, bigla na pumayag, benta ko na lang daw. Kaya sabi ko, okay boss, pati sa panel board, tatanggalin ko na lang din kasi ibebenta ko kasi mahal din ang tanso ngayon. Mag 500 na din ang kilo. Wow, sana all ako nito. Diba, diba, men? Hindi na ako nagpatumpik-tumpik ma at sinimulan ko ng baklasin yung mga wire sa panel board kasi nga pumayag si boss. Nahingi namin. Yung mga maiksi lang po, hindi po yung mahaba, maiksi lang. Gagamitin pa daw nila yun, ewan ko saan nila gagamitin, bahala sila sa buhay nila, basta nanghingi kami ng wire. Marami po yan guys, Sobrang dami po. Kasi malikabok. Mabilis-bilisan ko na nga magbaklas para makadami ako at matapos ko na to. Ako lang mag-isa kasi nagbabaklas eh. Yung iba kasi kasama ko may mga ginagawa din, nagbabaklas sila ng kisame. Kaya ako lang talaga sa electrical. Kaya kaya ko yan. Go, go lang, go. Para sa kalakal. Mabuhay ang Pilipinas. At yan pala yung mga tanso namin naipon na natapos namin balatan. Hindi ko lang na-video yung pagbalat. Umabot yan ng 22 kilos guys at yun yung kinita hati-hati na namin at maraming salamat sa inyong panonood at bye bye.